Balikan muna natin yung ating mga kasamahan. Kasi grupo, barkada vlog tayo. So, nagtour lang ako ng sandali. Maganda siguro, no, sa susunod mga kadiskarte na hindi lang tayo mamamasyal. Balang araw. Parte ng Katunggan Eco Park pa rin. Mga kumalawit siguro. Sabayan natin yung mga nangunguha ng mga dalo-dalo. Yung nanunuway. Para naman ma-feel natin kung ano ba talaga ang buhay Katunggan. Ano ba talaga yung, paano ba talaga ang pagkuha ng mga tuway na sinasabi nila, yung mga sisi, yung mga saka-saka. So sa ngayon, nagiging turista muna tayo. Later on siguro, ang pagiging madiskarte sa buhay, ang pagiging buhay mangingisda, ang buhay sa fish pond. Ayun.
Mamamangka kami ng mga kadiskarte. Kasabayan ng isa nating kasama. Yan. Hello!
Hello!
Welcome to Katunggan Eco Park. Oops. Meron tayong harang, no, mga kadiskarte, mga katambay, mga kadiskarte. Anyway, kasama ko pala ang isa sa katambay na kasama, si Coco Martin. Na mga kadiskarte. Nakabangka tayo pansamantala, wala sa oras, pero alam niyo yung tour na ito parang impronto lang sa part natin, no, mga kadiskarte, kasi parang wala sa plano talaga na dati-rate kasi nga yung ating pinagtatrabaho ay paglalako sa palengke. Pero bakit biglaan na meron tayong adventure dito sa Katunggan Eco Park? Kasi nga may sinalihan kasi kaming mga libak vloggers ng contest na gaganapin po sa Sultan Kudarat, sa probinsya ng Sultan Kudarat. Anyway, yung pa-contest na ito ay parte na rin siya ng Kalimudan Festival. So, yun na nga ang nangyari. Parang biglaan lang. Kaya hindi kami nakapag-upload ng mga sari-sarili naming mga content sa sarili naming mga channel, kundi pinagkaisa namin sa iisang channel po yung aming ginawa. Maybe, hindi pa namin alam kung anong channel yon, pero pinag-iisipan pa na ano bang magandang name sa channel na gagamitin namin. So alam niyo no mga kadiskarte, para yatang naisipan ko na ano to, magiging buhay fish pond. Uy, ano yan? Magiging buhay mangingisda, titira dito sa Katunggan. Hindi dito sa Tagisa Eco Park kasi para yatang bawal dito ang mangunguha ng mga ano tawag dito? Ng mga tuway. Lukan pala sa Tagalog, lukan. Sa Ilonggo, tuway. Yung clamshell na tinatawag. Yan na nga na mga kadiskarte, balik tayo sa pinag-uusapan. <laughs> Okay po tayo sa pinag-uusapan. Para yatang naengganyo tayo na tumira dito sa Katunggan, no? Kasi nakikita, meron kasi tayo napapanood na mga influencer, na mga YouTuber na Buhay Katunggan. Nangunguha ng mga nipa, nangunguha ng mga lamang dagat, lamang ilog, yung mga shell, yung mga suso. Pariyatang nainganyo tayo na gagawa ng content na ganun, related pa rin sa ating channel, yung Diskarte ng Buhay. So magiging Diskarte ng Buhay sa ano bang maganda, mas magandang title? Kasi nasimulan na natin yung tinatawag Diskarte ng Buhay, Buhay Palengke. Yung Buhay Palengke. Ngayon, siguro mga season 3. Oh, yeah. Mga season 3. So, teaser lang po ito. Kasi nga, ang isa sa naisipan natin yung buhay bukid, buhay probinsya, buhay bukid, ibi sa susunod na mga panahon.
Upuan.
Wala kayong upuan? Ha? Alayo? Okay.
Nakakapagod ah.
<laughs>
Wala eh, dapat ba ni?
Walang problema.
Nabaw pa lang ah.
Ha?
Dami pala suit mo tayo, gidoy. Ikaw sa isday. Ikaw ang driver pag sa bangko.
Babalik kami, boss! Babalik. Babalik. Yan, sige, shoes pa more kayo dyan.
Shoes pa more.
<laughs> Sige, doon kayo sa dulo, kaya ako doon sa ano, ng bangka.
Antay ka, love. Yan.
Doon kayo sa
Ano dahil mo itong kaday mo nga. Ah! Galakat na, galakat na.
Pwede ka na siguro dyan ko.
Igago. Ay.
Diyan na lang siguro ko. Right. Pasaka na.
Ipatunga, ipatunga ka para makita ta.
Pakitulak mo dyan, gang, de.
Itulak ko na dito ah. Okay na yun na. Sige, upo lahat. Kaya para sabi naga.
Ito ay.
Hindi ba magbuwang?
Ay, wala. Kilid bagago.
Hindi lagi yan. Dahil ako magsagwan, oh.
Lalong na ito. Ha? Ano marunong ba, yayay?
Ito pa.
Lalong na diri, yayay?
Dabaw lang gani.
Hindi tama-tama.
Tama lang mabasa kita.
Oh. Ah, mga...
Itsura. Sige. Oh.
Ay, oo.
Wow!
Basa mo na, oh. Kami na siya kay pag magtusok.
Pati.
Balik na nito ko kay ang gamit ko ko.
Ha?
Gamit ko.
Mo na bigi-bigi gaga.
Hindi para gaan mag kalalabasan niya.
Magkanta kayan ko itong pareha sa kwan sa Milan.
Isa.
Na.
Ano dito siya? Yung sa kaltas ng mulan.
Milan, tong nagabangkiro sa Milan, sa Italy.
Ay, chismis niya ako marunong ng gadun. Ang mga awit ng kanta.
Sige lang, kanta-kanta lang.
Tarot lang ang
Cheng chong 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 chong.
Up, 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 war, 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 war. Itulak more. Okay. Konti na lang.
Wala, mga notes lagi ara diri day.
Hindi.
Ito sa oh.
Gaga. Or ka ba, bakla?
Sunya kung ito sa ano, mga
Kamot mo, mas may ano. Ha? Ibalik daw dito.
Tali. May tali man.
Gani.
Dito dito, balik.
Hindi makapoy si Kuko eh.
Oo.
Super.
Ayan. Bye-bye.
Bye.
Salamat sa paghatid.
Mamang Bangkero.
Mamang Bangkero. Gabayan kayo nawa. Ni Bathala.